Kaya nandito ako para ipakita sa inyo paano ako magalit. Siguro naman di nakakuha niyo na yung mensahe. Tandaan niyo yan, ha? Kilala kita. Paano ko nakalaya? Oy, sabihin niyo sa kasama niyo, pag hindi nila sinoli si Bing, paltuga ka niyo. Batman! O, sige. Ari na ako. Ah. Hop! Bago ako umalis, tatanggalin ko muna ng bala yung sombrero mo. Hasta la vista, amigo! Ah!
Ta, hindi na ho kayo magdadalawang salita sa amin. Tsaka nangyari na ho sa amin yan eh. Hindi nga ako pinagpawisan eh. Ngayon pa lang, ipanatag nyo na ang inyong kalooban. At kami na bahala dyan. Ben is here, my sidekick, and Mel, the expert.
May nakapagsabi na ho sa akin kung sino mga kumuha sa kanila at kung saan sila matatagpuan. Kailangan ko na ho sila mapuntahan. Kailangan ko na mailigtas yung pamilya ko. Kailangan ko na sila maibalik dito ng buo at buhay. Mahirap na eh. Bilang na mga oras nun.
Ben, paano si Bing?
Eh, hindi ko na ho sagutin yun. Andyan yung mga pulis, oh.
Totoo, kayang-kaya namin yon. Para ano't nandito kami.
Hindi ko maintindihan, Ben. Ang ipinakikiusap ko, iligtas mo ang aking anak habang may panahon. Nailigtas mo siya noon. Alam kong maililigtas mo siya uli. Kahit na magbayad ako,
Mr. Ben Camino, wala naman nung ganyanan. Kilala nyo naman kami.
Tumahimik ka! Magkano naman ho yung ibabayad nyo?
Ben!
Tumahimik ka! Eh, ganito na lang ho. Kung magkano ang hinihingi ng mga kidnapper, tapatan nyo na lang.
wala na tayong panahon magtalo. Gusto ko lang madali ang pagligtas sa anak ko.
Pinapangako ko sa inyo. Isosoli ko siya sa inyo. Walang kagalos-galos.
Bukas, pumunta ka sa opisina. Mag-usap tayo ng masinsinan. Sa nangyaring pag-uusap natin ito eh, hindi ko alam kung ito'y isang masamang panaginip. Hindi na ikaw ang dati kong kilalang si Ben.
Eh, wala ho tayo magagawa dyan kasi lahat ng bagay dito sa mundo, mapahalaman, mapahayop, mapatao, lahat nagbabago.
Tayo na.
Sige ho. Sir.
Ben, ano ibig sabihin nito?
Huwag mo akong pakialaman, ha?
Ba't nagawa mo magpabayad sa ama ng babaeng minamahal mo? Ben, hindi ko akalain na ipagpalit mo sa ganong halaga ang iyong reputasyon. May kaluluwa ka pa ba? Kapal ang mukha mo!
Walang kikilos! Mga baril tapos sa harapan! Mga babae, tabi! Ah! <laughs> Hayop din ang mga dating nyo! Wow! Hayop! May bagyo ba sa labas? Bakit nakakapote kayo? <laughs> Hoy, Django, hubarin mo nga yung sombrero mo. Tanggalin mo yan! Umupo kayo. Ayoko kami nakatayo eh. Upo po. Victory Joe, tanggalin natin ang sombrero mo at nako! Uy! <laughs> Walang buhok! Dapat ka nga magsombrero. Baka mahamugan. Hayop talaga ang kombinasyon nyo. Mga long hair at no hair. <laughs> Hayop talaga. Uy! Kilala kita! Saan ang concert mo ngayon? Di ba ikaw si Stevie Wonder? Ah, hindi. Bo Derek? Bob Marley? Ah, alam ko na! Si Darren Milli Vanilli! Yes, yes, yo! Ha? Ah! <laughs> Wow! Woo! Eto, seryoso na. Ha? Makikiraan nga ho. Well, ako'y may nawawalang kaibigan. Dalaga, may nakapagsabi sa akin, mga tisoy daw ang kumuha, mga dagupang bangos ang dating. Kaya nandito ako para ipakita sa inyo paano ako magalit. Siguro naman di nakakuha niyo na yung mensahe. Tandaan niyo yan, ha? Kilala kita. Paano ko nakalaya? Oy, sabihin niyo sa kasama niyo, pag hindi nila sinoli si Bing, paltuga ka nyo. Batman! O, sige. Ariyan na ako. Ah. Hop! Bago ako umalis, tatanggalin ko muna ng bala yung sombrero mo. Hasta la vista, amigo! Ah! Woo!
Hi, guys.
Sir.
Hi, Dad. Sinundo po namin si JM. Siguro naman po, kailangan namin magsama-sama, lalo na sa mga oras na to.
Mabuti, inabutan ko kayo. Remember this, ha? No police calls. No nothing. You stay in the house, hold on to your radios. Wait for my advice. Okay, guys?
Yes, sir.
Let's go.
Okay, pare.
Wala na yung airpot mo. We just can't stay here, pare. Kung nung una, naghanap tayo at walang nangyari, this time, we will be heroes! Yeah! Yeah! First thing in the morning tomorrow, maghahanap tayo!
Pare, nung una, nakalusot ang mga kidnappers. Ngayon, hindi na sila makakalusot.
Pag naunahan natin si Benhur, sinisiguro ko sa inyong ako ang magiging hero ni Bing.
Eh kung tayong maunahan nun, pare, imposible natin maunahan yung si Benhur. Eh mas mabilis pa nga kay Kapitang Kidlat yun eh. <laughs> But I'm not a fighter. I'm a lover. <laughs> Dito kayo, please. Kapsat, kapsat. Amoy da jay lugar. Abaganda, Munting Bundok, o Basit, Gabantay.
My name is not Sapsap. Just call me Xerex.
Naman eh, spoken in dollars pala to. Englishin mo na!
Hayop sa pangalan, Xerex!
Xerex, I'm glad to know you.
Thank you.
Kaano-ano ka na abante tonight?
Okay, quiet, quiet, quiet. Xerex, alam mo ba yung the place they call Small Mountain?
Smoky Mountain?
Hindi singing group ni Ryan Cayabyab ang hinahanap namin. Maliit na bundok. Small mountain. Na bundok.
Ah, basit nga bantay.
Yun!
Do di jay ti pine tree na.
Oh, yun!
Basit nga balay ti ada jijay.
Yun!
Kin nasit, kin basit, ti kalsada na.
Oh, yun nga, yun nga. Eksakto, eksakto.
Madyak nga amo.
Ano? Eh? Tinadya ka ng amo?
Ay, anong tinadya ka ng amo? Ang ibig sabihin ng madyak nga amo ay, I don't know sa wikang Ingles. Sa Tagalog, hindi ko alam.
Baka matadyaan ko pa to eh. Eto na yata Igorot na encounter ko. Tara na nga! Tara!
Tara!
Hindi tayo pwedeng sumagupa ng ganito mga ayos natin. Kailangan paghandaan natin to.
Oo nga, baka masaba tayo, wala tayong laban.
Pare, mga warrior na Igorot.
Eh ano? Mga warrior din naman tayo ah.
Igorot na naman? Baka palpak na naman yan.
Di naman, mukha naman may mga sense kausap yung mga yan eh.
Mga kaibigan, mga kaisang lahi, mga kapwa Pilipino, meron ba kayong nakita isang grupong pinamumunuan ng isang lalaking matangkad? Mahaba ang buhok, hindi maputi, pero hindi ganong kaitim. Eh, may forma. Kung tawagin siya sa buong Baguio, Ben!
Benar!
Hoy! Pakawalan nyo kami! Di naman kami kalaban eh! Matagal pa mahal na araw, ba't pinako nyo na kami?
Hoy, alam ko, tatlo lang pinako sa Kalbaryo! Siyam kami rito! Ibabahan nyo kami!
Ubus ang lahi natin ngayon.
Ubus din ang dugo natin!
Ano ubus ang lahi? Ubus ang dugo! Ubus tayo siyam ngayon!
Apache, balik mo baril ko! Tinakas ko na kasi airpod ko eh!
Ita ka totoo na sa atin ngayon!
Uy! Mukhang may biyag sa Sayam ah. Tara, ayusin natin.
Pakawalan niyo kami! Pakawalan niyo kami!
Sayem, 3 buwan na kami nagtitraining dito. Siguro kilalang kilala mo na kami. Kaya kung pwede sana, pakipakawalan mo na itong mga to. Mukha naman sila mababait na tao eh.
Kailan itikita tayo, han nga kalaban dagitoy. Ah. Oh, gagayam. Baka hindi nga naman yung mga taong yan ang kalaban ni Ben. Mukhang mababait naman eh. Pakawalan na natin. Tutal, ginagarantihan naman ni Tinyente.
Salamat, Sayem. Maging aral sa inyo yan. Dahil mahirap sumabak sa isang labanan ng walang armas. Kaya mabuti pa umuwi na kayo. Dahil delikado rito. Baka may mas masama pang mangyari sa inyo.
Salamat, sir, ah.
Utang namin sa iyo ang aming buhay.
Sir, salamat po. Magkita-kita po tayo uli.
Ano yun? Yata pinatubo! Marian!
Boss! Boss! May nagpasabog sa labas! Pinasok tayo ng mga kalaban!
May tao ba tayo sa labas? Snowball! Ano nangyayari?
Uncle, hindi ko alam.
Nasaan si Bogart?
Umalis ho kanina eh.
Dalian nyo!
Bilis, Mami.
Maawa, maawa ka po sa amin.
Eh ano pa nyo riyan? Labas! Tignan nyo kung ano yun!
Uncle, may tauhan na tayo sa labas.
Ang sabi ko sa'yo, labas! Nasaan ang mga kalaban?
Eh sir, hindi ho namin makita eh.
Dali!
Hindi ba magbantay dito? Tara!
Bibilisan niyo ah!
Ginoo!
Ang patron na magbabate.
Halika, alalayan mo ko. Tayo na.
Boss, anong gagawin natin? Hindi natin makita kalaban natin. Atras tayo!
Ano nangyari?
Uncle, ang mga bihag, nakatakas.
Pagbibigyan ko ang inyong mga kahilingan. Alam kong nasa bingit kayo ng kamatayan, lalong-lalo na si Benhur. Kaya narito ang mga sandatang kakailangan ninyo.
Salamat ho.
Etong sa'yo.
Uy, gawang Bocaue. Matagal pa ho bagong taon.
Ito pa.
Salamat ho.
Alam ba ninyong ang baril na ito eh, makasaysayan sa tribo namin? Naiwan to ng mga Hapones nung nakaraang digmaan.
Hapones? Ang ibig niyo sabihin, maaaring ang may-ari niyan si Masita. Ay, kamusta na ho siya?
Bakit?
Eh, baka may natira ho siyang ginto, makikiambos ho ako.
<laughs> Mel, matagal nang tapos ang giyera at matagal na rin patay si Yamashita.
Tama siya. Saka tumigil ka na sa kakatanong. At baka magbago pa ang aming mga isip. At bawiin namin ang mga armas na binibigay namin sa inyo.
Kita mo na kaya tumigil ka na dyan. Hihirit ka pa.
Nangangamusta lang eh.
Sabihin mo kay Benhur na pinabibigay kong sandatang ito. At kung kailangan niyo ang tulong namin, ay magpasabi lang kayo.
Salamat ho. Maraming maraming salamat.
Umasa ho kayo. Makakarating to kay Ben. Kanina ko pa napapansin, parang may gusto ka itanong sa akin.
Kanina-kanina pa kasi ako nagtataka eh. Kanina ko gustong magtanong kung ano ba talaga nangyari kay Ben. Saan ba talaga siya nagpunta?
Eh, sinadya niyang lumayo para siya sundan ng mga humahabol sa atin.
Para siya ang sundan. Eh, nabaliktad nga eh. Tayo nga ayaw hiwalay at tigilan ng mga bandidong yun eh.
May iba pang dahilan, Bing. Sasalubungin niya yung mga pulis na tutulong sa atin.
Pulis. Alam mo, unti-unti na nagliliwanag sa akin ang lahat eh.
Palagay ko, wala na talaga akong halaga sa kanya. Wala na siyang ibang mahal kundi ang sarili niya.
Huwag mo na mahusgahan yung kaibigan ko. Kung alam mo lang.
Ang ano? Na ang kaligtasan lang niyang iniisip niya? Na ang buhay ko'y pinaubayan na lang sa'yo? Na ang Diyos na lang ang bahala sa akin? Alam mo, Mel, kung alipusahin niya kaming mayayaman, kung lait-laitin lang niya kami, ganun-ganun na lang. Para bang wala na nakakaintindi kundi siya lang sa kahulugan ng prinsipyo. Alam mo, Mel, sa kilos at pananalita niya ngayon, inihanda ko ng sarili ko. Tinanggap ko na lahat ng katotohanan. Na pagkatapos ng gulong ito, tapos na rin kami. Mula ngayon, wala akong aasahan sa kanya at wala rin siyang aasahan sa akin.
Hindi ko kukontrahin ang mga sinasabi mo. Karapatan mong ibuhos ang iyong mga tampo. Pero bukas, magkikita tayo sa nakabiting tulay. Nandun siya. At sinisiguro ko sa'yo na bukas, magbabalik ang tiwala mo kay Ben.
Hindi ba tayo pwedeng magpahinga kahit sandali? Takbo tayo ng takbo, may dala pa akong bata. O, dito ka muna, apo ng taong panday, at baka pareho tayo malaglag. O, halika na dito.
Ang dada mo naman eh. Bilisan mo nga.
Ay, paano ako magmamadali? Ang lalim-lalim nito.
Ay, yung kamay ko, hawakan mo naman.
Gusto mo pa ako masubsob?
Bilis!
Halika na rito, kampo ng kulubot.
Pambihira ka, oh.
Para kang sayoting nabilad sa araw.
Dalihan nyo!
Bilis! Dalihan niyo, hinahanap tayo. Tingnan mo, Panginoon, oh.
Bilis!
Mami, yo! Daddy, yo, bilisan niyo po! Lucky, ano ba? Bilisan mo naman, oh! Diyan po kayo! Diretso po!
Dalian niyo!
Si Beo! Beo! Ko!
Bata!
Naku, ang bata!
Ayoko! Pangit! Pangit!
Beho na huli!
Benhur! Hawak namin ang isa sa mga alas mo! Kapag hindi ka sumuko!
Hindi alas ang hawak mo! Tres lang yan! Ako may hawak ng alas!
Ke tres, ke alas, ke ano man yan, hindi importante sa akin. Dahil sa hirap na dinanas namin sa'yo, ang mahalaga lang sa akin ay ang mapatay ka, Benhur!
Ah, ganon! Eto kayo ng kicker!
Hoy! Yung bata!
Dalihan mo! Dalihan mo! Takbo! Beo, bilisan mo! Bilis!
Habulin niyo!
Bilisan mo, Beo! Beo! Bilis! Bilis!
Beo, bilis! Takbo!
Aray!
Ah!
Malapit na buhay sa'yo!
Bilisan mo lang, Beo! Bilisan mo lang,
Beo, bilisan mo!
Sabay niyo!
Tayo na! Salubungin natin sa baba!
Ay, naku, aray!
Dali!
Hawakan mo ko.
Nawala! Nung nagpasabog yata ng anting-anting sa mundo eh. Nasagap lahat ng hayop na yon.
Paano tayo mananalo dyan? Asong bundok yata yung hayop na yan eh.
May paraan dyan para ang asong bundok na yan. At nang matodas na. Cesar! Akin ang dinamita.
Sugurin niyo na!
Bogart! Buhay pa! Sabi ko sa'yo, hindi natin kaya yan eh.
Itigil mo na ang kalokohan mo. Nakakaawa nervyos. Sumunod kayo. Anong ginagawa niyo? Mawas, balik! Bumalik kayo!
Ang dami yung sumasabog dun eh.
Sinabi na bumalik! Balik!
Eh, ano kaya kung bumalik na rin tayo?
Isa ka pa! Sumunod kayo sa akin!